So magandang araw mga kaporman. Ngayon uh, tuturuan ko kayo kung paano maggawa ng uh, forty-five or pabilog na elbow sa ating railings. Ayan guys, ginuhitan ko na. Bali limang guhit yan para sa ating uh, bend ng pipe natin or forty-five. Yan, sa elbow, pinaka-elbow natin to. Yan. At ito, uh, yan, makikita nyo. At uh, ginuhitan ko na ng bali one, two, three, four, anim na guhit. Nang sa ganun ay uh, mahati natin siya. So yung guys, kakat ko na at mamaya ipapakita ko sa inyo kung, papa, kung ano yung resulta niya. Okay. So yung guys, cut na natin. So guys, ayan. Ayan na yung ating elbow guys, para makitid lang kasi yung ano natin, yung space yan. Okay. Di ba? Itataking na lang natin yan. <laughs> Okay na guys. Yan, kasi wala nang mabilang elbow eh. So yun, i-spot na lang natin. Yan. Okay. Ganun lang kasimple guys.
Kalahati ng tubo kinuha natin dito para sa pagbilog niya at para may space sa gitna para pag dumaan yung kamay natin iikot ng gano'n, hindi siya maipit dito. Yan. So napakadali lang, di ba? Yan. So yun, mamaya i-spot ko na rin to. So abangan na lang mamaya guys. Okay na. Ito yung ating forty-five or pa-bend na wala nang kailangan pang-bender. Gamit lang natin is a grinder, cutting lang yan. So yun guys. Spot na lang natin to para mapipix na natin. Ayan oh. Okay. Simple lang, di ba? So yun na uh, yung iba medyo makapal ang cut pero okay na yan. Kayang-kaya na natin uh, gawa ng uh, paraan yan para ma kapag bend na tayo. At yun, pulit up na lang yung ibang mga ano niyan. Pero ispatan natin lang yan para ma maayos din siya. Ayan, oh. So ganun na kadali guys. Yung paggawa ng elbow. Oh. Ah, ganun siya. Iikot kasi ito dito, yan. Pabawa dito sa ating railings yan. Gaganon yan dito guys. Yan dito. So yun, gaganon yan siya. Yan. Yun ang magiging forma niya pag ganyan. Yan. So yun ang magiging forma niya niyan guys. Sa taas makikita mo. Nakaganyan siya. So didiretso na yan doon. Pero puputulan natin yan. Gaganon na lang yan siya. Yan. Ikli na lang yan. So yun. Abangan na lang mamaya guys. At uh, ikakabit natin mamaya. Okay. So hindi na natin kailangan bumili pa ng elbow. So napakadali lang, di ba? Okay. Oh. Spatan natin ito. Pakita ko sa inyo.
Ayun guys, okay na siya tingnan. No? Okay, hasain na natin. Tapos ipipix na natin to. Ganun lang gumawa ng elbow guys. Pero pagka lahat kasi ng welding guys, welder, kanya-kanyang procedure kung paano gumawa ng mga elbow. So yan, hasain na natin. So guys, tingnan nyo. Okay? O, di ba? Ganun lang ka-basic lang guys pagka gumawa ng mga elbow. Ayan. Ayan. Ito na yung ating pinaka sa paliko natin, sa railings natin, hand railings. Yan. Gaganon na yan siya guys. O, di ba? Halos wala na kasing mabiling elbow ngayon guys ng, ng, ng tubo. Tsaka dapat i-special size itong uh, railings natin. At uh, four millimeter lang siya, four centimeter lang siya. Kaya mahirap maghanap ng elbow. Kaya kailangan gumawa ka na lang ng elbow na katulad nito. So yun. At uh, kakabit ko na sa ating, uh, kakabit ko na ito doon. So abangan na lang mamaya guys at uh, pag nag-assemble na tayo. Personal never can be. Pinaka-bracket niya guys. Tatayo natin. Ay. So yun na guys. Yan.
Yun, dali na. Yun. Tali natin yung hand railings guys. Yan. Tatayo na lang tayo rito.